Hello guys! This is Sareeh Sareeh TV! Flex ko lang ang aking new recipe. Yes! It's a chicken with potato. Usually, sa Arab countries to niluluto. Nag-marinate ako ng some chicken, cut in cubes. Sa marination, depende kung saan bansa kayo naroon or anong bet nyo sa lasa ng chicken nyo. Pero yung sa akin, ginamitan ko yan ng chicken seasoning, some cumin, some coriander, black pepper, and salt. Inuna ko siyang i-fry ng konti. Gagawin natin siyang brownish. Yes. Kailangan brownish siya. At saka lang natin isusunod yung ibang ingredients niya. Kung mapapansin nyo, may buo siyang ginger. Pero inaalis ko yan pagkaluto. Bakit buo? Wala lang. Gusto ko lang. Ganun ako magluto eh. Nakikialam ka. <laughs> Joke. So, ayan. Nasunod na natin ang onion. Some tomatoes para sa konting kulay, syempre. Bakit ganyan? <laughs> Kasi nga, pag inuna ko yung onion and some garlic, etc., hindi na magba-brown yung chicken. So, dapat maunang isaute yung chicken. Ayun. Sinamahan ko rin siya ng konting Maggi and curry powder. So, ayan na rin yung potato. Cut in cubes. Hahayaan lang natin siyang maluto. Tapos, add tayo ng konting water. Konting water lang. And syempre, dapat may cover siya. <laughs> Ayan yung pair niya. White rice. Pwede rin kubus. Or pwede rin paratha or chapati. Kahit saan yan. <laughs> Kumbaga sa ano, kahit ano i-pair mo pwede. Yan, konting water lang. Hindi na yan natin yan dadagdagan. Kasi pag dinagdagan mo pa yan, magmamash na yung potato. So, pag may potato na, ingat-ingat sa paghalo. Kasi pag hinalo mo yan ng hinalo, yung potato, hahalo din siya. I mean, malalasag ba? <laughs> Ano ba yung malalasag? Yung ano, yung magiging ano siya, parang mashed potato nga. <laughs> Ayan na, luto na. Tayo nang kumain. Thank you guys for watching. Bye!